So magandang araw mga kabreed, magandang araw sa inyong lahat. Today for today's video mga kabreed, mag-share na naman tayo ng ating mga kunting kaalaman, karanasan at pag-aalaga ng manok mga kabreed. Manok tips, breeding tips, backyard tips dito sa ating small backyard uh, Y T channels mga kabreed. So tara, simulan natin. Uh, syempre, bagong lahat mga kabreed, mag-intro muna tayo. So ayun nga mga kabreed, ito, panibagong uh, araw na naman po, panibagong paglalathala, panibagong pagpapakita, panibagong pagsishare ng ating karanasan at idea sa pag-aalaga ng manok mga kabreed. So ayan, makikita nyo ang ginawa nating bagong sistema mga kabreed. Bakit ko ba ginagawa ito? Yung paglalagay sa kanila sa scratching pen. Bakit at ano ang uh, target kong kalalabasan nila mga kabreed? At uh, bakit kailangan ng mga manok natin ang nalalagak sa mga ganyan mga kabreed? So tara, samahan niyo ako, mag-sharing tayo. So ito nga mga kabreed, naglabas tayo early in the morning, nagmikos-mikos tayo, nilinisan natin ang scratching pen mga kabreed. And then uh, sinimulan natin ang sinasabi nating uh, pagpapa-exercise. Itong paglalagay sa ganito mga kabreed, isa ang tawag ko dito, or uh, commonly or basically, pagpapa-exercise sa ating mga alaga. Dinti, kailangan ng mga alaga nating manok mga kabreed na nakakalakad-lakad sila mga kabreed. Nagkakaroon sila ng bagong environment mga kabreed. Nagkakaroon tayo ng switching na sinasabi. Dahil uh, unang-una mga kabreed, nagkakaroon niya ng negative and positive outcome sa ating mga alaga. Pag laging nasa kulungan or nasa chicken houses ang ating mga manok mga kabreed, gaya niya no? Gaya niyan, nagkakaroon sila ng uh, imbalances mga kabreed. Imbalances pagdating sa kanilang uh, pangangatawan, sa kanilang uh, balances. Pag ang manok po mga kabreed, ang alaga nating manok, pag lagi nasa kulungan yan, antimano mga kabreed, sira po ang balanse niyan. Pag sumayaw yan, nag-ano yan, parang uh, ano yan, parang uh, nakatagay na sinasabi. So sira ang kanilang balances. So uh, in order po na ma- ma- makuha natin or mawala natin yon, meron tayong tinatawag na switching. Ayan mga kabreed. Bakit dito? Bakit dyan? Bakit dyan natin sila nalalagay? Hindi sa labas mga kabreed. Dahil po mga kabreed, walang tigil ang ulan. Kung uh, palalakad-lakarin mo yan dyan, or uh, tayo mo mga manok, pansin mo yan sa mga manok tamo, mga manok natin na nasa labas. Ha? Ayaw nila sa lapag. Ayaw nila sa lupa mga kabreed. Kasi ang lupa ay basa and hindi maganda sa manok. Ang uh, nakakaapak siya ng basa mga kabreed. Hindi, hindi maganda sa manok na uh, nakakatlakad-lakad siya sa manok. Walang manok na gustong magatampisaw sa tubig mga kabreed. Ang manok po ay mahina sa moisture pagdating sa sobra. Pag ang manok nasobrahan sa tubig, mga kabreed, kakasakit po yan. Nagkakasakit po. Na-absorb agad nila. Yung talampakan ng paa na yan mga kabreed, nabilis mag-absorb yan mga kabreed. So, ha, sila mismo mapansin mo, ayaw nilang lu-, ayan o, puro ayaw sa lupa dahil uh, laging umuulan. So, uh, paano nga ba? Paano natin mailalapat ang pag-i-exercise nila kung ang ating kapasidad o ang ating uh, area mga kabreed is uh, hindi suggestive para sa manok natin? I mean, ang, uh, ang lugar natin is basa, pero kailangan natin magpa-exercise. Ito mga kabreed, ang isa sa paraan. Kaya sinasagot natin ang katanungang, uh, bakit dyan <laughs> mga kabreed? Yan o, dry. Ayan, dry. Makita mo, makakaano sila dyan. So yan mga kabreed, um, nilalabas ko yan dahil patapos na ang kanilang pagpapalit ng balahibo. So uh, bakit kailangan mga kabreed magpalit, uh, magpa-exercise na tayo sa mga ganong pa- paraan? Dahil po mga kabreed, hindi na masyadong gaanong masasakit ang pangangatawan nila dahil nakatubo na yan. Nakatubo na yan, pa, pa, paano na lang, pa, pa-develop na, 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 nakaano na yan, nakatubo na. Hindi kaya nung mga nada-dry pa lang, yung kulay itim pa yung puno, mga kabreed. <clears throat> Napakasakit pa ng pangangatawan nun mga kabreed. So ayan o, <clears throat> base sa mga kasama natin sa Backyard Tips mga kabreed, kasama natin Backyard Tips, Manok Tips. So ayan o, mapuputla yan madalas mga kabreed kasi commonly pag nagpapalit po ng balahibo ang manok, talagang masakit ang pangangatawan nila. Sira pa rin nga, uh, sira pati ang kanilang ano, ang kanilang uh, digestive system pag ano. So uh, maraming paraan. Uh, a-adjust sa pagkain, a-adjust sa multivitamins, uh, a-adjust sa kanilang uh, uh, yung pattern. Kasi mostly pag okay ang balahibo ng manok mga kabreed, kailangan lagi mong hawak-hawakan yan. Kailangan lagi mong nasa hawak yan. Kailangan lagi nasa maayos na kalagayan, kumpleto vitamins at uh, pag-aalaga. Pero pag uh, nagpapalit sila ng balahibo mga kabreed, kailangan mo magpalit ng adjustment sa feeding, sa behavior, sa trato sa kanila. Huwag mo masyado silang hawak-hawakan dahil ang nagpapalit ng balahibo mga kabreed, may, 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 may ano yan, may pagbabago sa kanilang uh, utak or behavior. Nagiging defensive sila at dun, dun nagsisimula ang pamamahala. Proven ko na yan mga kabreed. Proven ko na. Kasi ito, yan o. Siguro kung mga natiga, three hundred na yan. Nag, nag, na, nakapag, uh, ilimang piraso yan mga kabreed. three hundred na saltik. Dahil sa maling approach or sa pag-approach natin na sila ay nagpapalit ng balahibo. So, uh, limang piraso yan, di naka ano tayo, naka one five ay one. Oh, one five. Naka one five na tayong saltik mga kabreed. Dahil four years old na yan, no? Yung lima na yan. So, mula itlog, pinalaki natin yan, nasurtihan tayo, magagandang size. Yan. Hindi naman tayo nagsasabong mga kabreed. Alaga lang tayo ng mga ganong klaseng manok. So, dahil sa eksperyensya, nagsimula tayo sa walang alam, mga kabreed. Wala talaga tayong alam. Yung pala ang kagandahan sa walang alam, kasi Lahat ng nagiging experience mo sa manok is knowledge mga kabreed. Magagamit mo sila. Hindi ka magkakaroon ng uh, pagkakataong uh, magdalawang isip sa isang bagay <laughs> kasi hindi mo pa alam eh. So pag nagkamali ka, antimano, alam mo na ang tama. Alam mo na ang tama mga kabreed. So lahat ng uh, experience natin dito, kaya malakas din, uh, medyo maano-ano rin ang loob natin mag-share ng uh, ating mga tips dahil uh, for five years o six years mga kabreed sa pag-aalaga natin, uh, ano talaga, uh, din, dinana, dinanas natin ang lahat mga kabreed. Dinanas natin ang uh, halos lahat mga kabreed. Ay hindi na lang, isa na lang ang hindi uh, hindi pa tayo na na nasasakuhan na sinasabi ng mga hindi parehas lumaban, hindi pa. Uh, dahil hindi naman tayo masyadong natutulog mga kabreed dahil sa ano nga, um, atentibo tayo. Atentibo tayo masyado, yun lang ang kailangan natin ibigay. Wala tayong sapat na kapasidad para sa tamang pag-aalaga para sa akin. So kung kumpleto lang, kung kumpleto lang ako sa kakayanan or uh, budgeting mga kabreed, mas magaganda sana. Ayan. Nangingitlog kasi yung mga alaga natin mga kabreed. Ah, ilan sila? Anim na inahin ang nangingitlog ngayon. Lima, limang inahin mga kabreed. So ang iba yung medyo kasi may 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 meron nga hindi, mayroon may pagkasalbahe din na inahin. Yun, in, siniseparate ko sila mga kabreed. Siniseparate ko sa kanila. So ang iba naman, para maging healthy ang kanilang pangingitlog, pinapawalan ko. So ayun, pagala-gala sila, naghahabulan. Ayan. So ayan, oh, makita nyo yung ating sistema ngayon. So ito sharing lang mga kabreed. Wala kang ano dito. Hindi ko sinasabi nga paniwalaan mo. Sinishare ko lang ang uh, aking mga idea sa pag-aalaga ng manok. Base lang po sa mga experience natin. Base lang sa mga experience. So ito, may share ako sa inyo. So para sa akin ba? Kasi yan oh, mga pangalan ko dyan sa mga manok na yan oh. Mayroon ng pangalan na G P C. Kasi mula itlog ako na nagpalaki niyan. So parang may right ako na pangalanan siya na G P C Dome, mga kabreed. G P C Dome, may halong sweater, G P C Roundheads, G P C Kelso, mga ganun. So paano ba nasasabi? Paano ba nasasabi mo nga kaya pala yung sinasabi nila, ah, yung ganitong ganito, may mga pangalan ganito, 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 pangalan no. So pag titingnan, pare-parehas naman ang itsura, pero iba yung pangalan. Dahil ah, mga kabreed, timplada nila yun eh. Mixture nila ng linyada yun eh. So pag ang uh, mixture mo ng linyada or sarili mong timpla ng linyada ng uh, manok mga kabreed, tapos mula itlog mong pinalaki, may right kang pangalanan yan mga kabreed. So may right kang pangalanan kasi unang-una hindi nila alam yan kung paano mo tinimpla yan, paano mo pinalaki yan, paano, anong mga ginamit mo, hindi nila alam. Kaya kailangan mong pangalanan yan mga kabreed. Kinapa, pinapangalanan ko yan no, sa akin.
Ayan, pinapangalan na. Ang hindi ko pinapangalan, ayun oh, yung three years old. Kasi hindi naman ako nagpalaki nun eh. Uh, na-share lang sa atin yung para gamitin natin sa pagpaparami. So kung magkaanak man yan, kagaya nito, anak niya, akin na yan. Claim ko na yan. G P C Dome yan. G P C Dome Sweater Rooster Fowl mga kabreed. So ayan, tuloy-tuloy lang. Uh, ito laman isa kunting sharing kung paano tayo uh, uh, nagpapalipas ng isang araw sa pag-aalaga ng mga manok na game birds mga kapatid. So ayan, maraming salamat ha sa inyong patuloy na pagsabay dyan. Ito lang naman is daily sharing. Kung ano lang ang uh, naisipan kong i-share sa inyo, minsan pare-parehas na lang, minsan pa iba-iba, minsan na uh, bago mga kabreed. Kagaya niya, no. Ayan, maaarawan sila mga kabreed. Maaarawan sila. Naarawan ang mga manok natin mga kabreed. Oh. Ayan. Naarawan yan mga kabreed. So uh, baka mamaya-maya pag nakita natin okay na sila, nagpapahinga na sila, hindi na sila nagkakaskas, isa uh, switching na naman tayo. Mamaya, mayroon akong mga dahon ng mais noon kasi nakakita ako sa daan mga kabreed ng uh, nagbabalat ng mais. So pinatuyo ko yon. Ngayon tuyo na. Lalagay ko yan dyan, no, para kumaskas sila mga kabreed. Ang dahon ng mais is uh, ma, ma ano, kaskasin ng manok. So ang pagkaskas ng manok is uh, mabilis, mabilis magpa-develop ng kanilang mga uh, uh, muscle balances na sinasabi or uh, pagpapa-exercise ng maayos. So ayan mga kabreed. Maraming thank you ha, sa patuloy na pagsabay dyan sa ating munting pag-aalaga. Ayan, oh, naka-live nga rin tayo. Teka lang nga kabreed ha. Post ko muna saglit. Ayun, oh, salamat sa wakas ay uh, mayroon ng sikat ng araw mga kabreed. So yun oh, tuwang-tuwa yung mga alaga natin. Oh. Papaaraw sila mga kabreed. Sana tumuloy-tuloy na kasi pag tatlong araw, ang ano ko, ang uh, obserbasyon ko, sa tatlong araw na walang uh, bumuhos na ulan mga kabreed, saka na tayo magpapasayaw. Kasi kailangan yan magpasayaw mga kabreed. Kailangan maibigay natin ang pangangailangan ng ating mga alaga manok. Ang manok natin, pag uh, ano, pansin mo, pag gusto talaga nilang sumayaw mga kabreed. Pag gusto nilang sumayaw at kailangan nilang sumayaw, pansin mo. Pansin, pansin mo talaga yan. So, may bibigay natin yan depende sa kanilang, uh, sa panahon mga kabreed. Malaking bagay talaga ang uh, impact ng panahon mga kabreed. Kasi pag mali, pinilit mo, hindi tama ang uh, approach mo sa bagay, dalawang bagay lang yan. Pag, sa, pag hindi tama ang approach mo sa manok, dalawang bagay ang kalalabasan niyan. Makakaigi at makakasama. Pag mali ang pasok mo sa manok or pag-alaga mo, antimano, tingnan mo na lang sa output. Pag healthy ang mga manok mo, ibig sabihin po, maayos ang pag-aalaga mo. Tama, nasa tama kang pamamaraan. Pero pag uh, yan nagkasakit, yan oh, medyo bingkong na sinasabi, mali ang uh, pasok mo mga kabreed. So, uh, mas maigi-igi talaga sa pag-aalaga mga kabreed is yung sarili mo lang. Kasi mostly sa manok mo naman mapapansin ang mga pangangailangan nila mga kabreed. Eh. Mamamanok mo.
Pag uh, maigi-igi ang pagmamonitoring mo, more time ka sa pagmamonitor at pag-aalaga sa kanila, pagkatutok, mas madali-dali mo uh, malalaman ang pangangailangan nila, mas makikilala mo ang manok, mas madali mo silang ma-identify kung anong kailangan nila mga kabreed. So ayan o. Hanggang dito na lang mga kabreed ang ating munting pag-aalathala ng kung ano-ano na lang, wala nang kamutay-mutay, pero tuloy lang mga kabreed para sa ating uh, video na malagyan lagi natin ng uh, uh, update ang ating channel. Hanggang dito na lang and thanks po mga kabreed. Hanggang dito na lang po and thanks po and uh, thanks po at hanggang dito na lang. God bless po.